Bakit ka umiiyak? Ha?
Gusto ko maging top one.
Ha? Gusto mo maging ano?
Top one.
Bakit gusto mo maging top one? Ha? Bakit ba gusto mo maging top one? Okay lang yan. Huwag mong ano, yun lang yung kaya mo, yun, okay lang yun. Tatanungin ko na lang yung teacher mo kung bakit bumaba ka para kung saan ka, ano, saan ka bumaba para dun ka bumawi. Tama na yan! Iyak-iyak ka pa dyan. Taas pa rin naman ang grades mo, hindi nga ako na ano eh. Saka yun lang naman kaya mo eh. Hindi mo kayang higitan yung ano, yung top one. Ta okay lang naman yan. Magbawi ka na, dalawa pa o may third grading saka fourth grading pa. Bumawi ka na lang.